Hindi lang isa, kundi dalawang sama ng panahon ang ating binabantayan ngayon. Yan ay ang dalawang low pressure area sa loob at labas ng Philippine Area of Responsibility. Kung magiging bagyo ba ang mga yan, alamin natin mula kay PAGASA Weather Specialist Benny Estareja.
Magandang araw. Sa ngayon po, meron tayong low pressure area na minomonitor sa loob at labas ng Philippine Area of Responsibility. Yung isang LPA na nasa loob ng PAR, nasa 875 kilometers east-northeast of extreme northern Luzon kaninang madaling araw. Habang yung isa naman po is nasa halos 2,000 kilometers silangan ng Visayas kanina lang madaling araw. At base po sa ating analysis, mababa ang tsansa na itong dalawang LPA ay maging isang bagyo sa susunod na 24 oras. Yung LPA na nasa may extreme northern Luzon malapit ay siyang nagpapaulan po yung trough nito or yung extension sa Batanes and Babuyan Group of Islands for today. Habang yung isa naman na low pressure area ay bahagyang nag-enhance po ng habagat dito sa parte po ng Mindanao at nagpapaulan pa rin dito sa may Zamboanga Peninsula. So mag-ingat sa mga posibleng pagbaha or pagguho ng lupa doon. For the rest of the country, asahan pa rin po ang generally mainit at maalinsangang panahon for the next 24 hours. May mga chance rin po ng mga pag-ulan at mga localized thunderstorms. Wala po itong kinalaman sa anumang weather disturbance. For Metro Manila, posibleng umabot pa rin sa 33 degrees Celsius ang ating maximum temperature. And so far, wala naman tayong nakataas po na gale warning or babala ng matataas na alon sa alinmang baybayin ng ating bansa. Samantala, narito naman po ang update sa ating mga dam. Yan muna ang latest mula dito sa Weather Forecasting Center ng PAGASA. Ako po si Benny Estareja. Magandang araw po.
Maraming salamat, PAGASA Weather Specialist Benny Estareja. At paalala sa ating mga kababayan para maging ligtas sa lahat ng pagkakataon mula sa epekto ng pabago-bagong panahon. Ugaliing tumutok dito lang sa PTV Info Weather.